Kaya magandang gawin kapag yung magpa-punchlist ka ng wall o kaya ng ceiling. Kasi pag yung may ilaw na ganyan, kita mo yung mga, ano, yung mga kalmot-kalmot, yung mga bukol-bukol. Pero yung sa ibang kumpanya, iba ginagamit namin, may ano kami, may bulb para mag magang bitbitin. Hindi katulad yan, medyo may kabigatan yan eh. Pero kapag yung bulb, pwede mong isabit-sabit lang sa mga ceiling yan eh. Para medyo maliwanag, para makita mo yung pinapunchlist mo.
Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto.